Ayo. Oy,
Ay, may uto.
Ayun. Guys, sa mga kabunguton dyan, nandito na kami sa bahay ng pamilyang andito ng bata oh. Kita nandito na kami sa bahay ng pamilya na ano, nangangailangan ng tulong. So, yo, what's up mga kabunguton dyan? <laughs> Pastilan! Yo, what's up mga kabunguton dyan? <laughs> Katawa yung asawa ko. Guys, ngayong araw nga to guys, Sunday, rest day namin. Then, pupunta kami doon sa pamilya na nangangailangan ng tulong dahil sa bata nila na may bukol sa, ang tawag nun?
Batok.
Sa batok, yung bata, mga 2 months old na yun. Sa mga nakita sa ano, sa gipost ko na ano sa Facebook dati yung nakaraang linggo ata yon. Meron akong sinishare dito doon sa ano sa Facebook na meron nangangailangan ng tulong yung papa ng bata na ano, ayun na nagkaroon ng bukol sa ano batok yung bata. Nangailangan sila ng tulong kaya nag-share din ako, sinishare ko sa Facebook ko para kung sino mang gustong tumulong doon, makapag-abot ng konting tulong, eh <clears throat> mag-message sila doon at magkontak ang ano, kontakin nila yung papa. So nung time na yon, kinabukasan pagkatapos kong ano mag-post, ay meron nag-PM sa akin na ano, nagtanong sa akin kung paano daw mag-send ng tulong doon sa bata. Eh, sinabihan ko sila na ano, pwede nyo i-direct contact yung kontakin yung ama ng bata kasi meron namang cellphone number doon na sa post. So sabi naman nila na ano, pwede lang daw idaan sa akin yung tulong nila. So kaya yun, tinanggap ko na lang kahit hindi ko pa alam kung saan talaga yung nakatira ng mga ano yun, mag-ama na yun. So yun, tinanggap ko, tapos pinadala nila sa akin yung kunting tulong, pera, financial. Kaya ngayon Sunday, wala kaming duty ng asawa ko. Pupuntahan na namin at ihatid namin yung tulong na binigay ng nagmamalasakit din sa bata. So yun, may dala kaming grocery at saka financial na ano, support para sa bata.
Siya nga pala, dito pala kami ngayon sa ano, farm. <laughs> Kasi ang usapan namin ng tatay nung nakarang araw, 12 noon kami ano, pupunta doon sa kanila kasi sa umaga pupunta raw sila sa simbahan. So kaya ngayong umaga dito kami sa ano, sa farm then para ano yung mga taniman ko no dito. Tapos maya maya punta na kami doon alas 12. So ngayon guys, punta na kami alas 12 naman, malapit na alas 12. So punta na kami doon. Hanapin pa namin kung saan lugar yon kanila. O, tatawagan pa namin. So yun, dala namin yung konting grocery at saka financial. Kasama ko yung asawa ko. Kaway-kaway naman dyan, misis. Ayun. So let's do this guys. Let's go. Punta na natin. See you. Yo, watch out mga kabunguton dyan. Guys, nandito na tayo ngayon guys sa lugar sa San Miguel, Bacong. Na kung saan nandito nakatira yung pamilya ng bata. So yun. Tinatawagan pa namin guys kung saan ba dito yung bahay nila, kasi yung pinag-usapan namin nung nakarang araw eh nandito daw sa San Miguel, Bacong, tapos sa may taytayan, sa may tulay. Tapos may green na light green na bahay. So kinukontak pa namin kung saan ba talaga yung bahay nila. Hindi pa nakasagot sa tawag namin. Tinatawagan ng asawa ko. So hintayin muna natin guys na masagot niya para makita na kami dito sa labas sa highway. So hintayin muna natin guys, okay?
A few moments later.
Ayo.
Ako mapakita.
Ayo! Hoy! Mayong to!
Ay, maayong udto.
Ayun. Guys, sa mga kumuton dyan, nandito na kami sa bahay ng pamilyang andito yung bata oh. Kita andito na kami sa bahay ng pamilya na ano, nangangailangan ng tulong. So, ayun. Ipabot namin yung kunting tulong. At shoutout nga pala kay Edeline Mendoza. Shoutout sa iyo, maraming salamat sa tulong mo na pinabot mo sa kanila, at saka kay Maria Cristina Bador.
Bangko din.
So, salamat sa inyo lahat. At dito na, pinabot ka na namin yung tulong para sa kanilang pamilya. Ano yung balay?
Ano, sir?
Taon.
Dugay naman pwede rin, balaya?
Sa katuig na, sir.
Okay na, wala kay biyahe.
Wala.
Guys, ito pala si yung papa ng ano, saka yung nanay ng bata, si Dexter, no?
Wala yan, wala yan.
Dexter Expedilion. Ito ikaw, te, Bernadette Expedilion.
Bernadette Israel.
Ayun. Yung bata niyo, dugay na. Bang pagsugo ko ni pagkatao na daan eh, tao.
Tao na daan na siya.
So naka-schedule na siya nga no, ioperahan.
Oh, pero gulat mig desisyon asa sa Cebu ba medical kay mo mag doktor.
Napay gi kahulat pa may kuan sa mayor, sir, ba kaning
Malibad ang doktor.
Desisyon.
desisyon.
Ang desisyon ng mayor.
Ma 250,000 na sa medical.
Din kung ato sa Cebu, libre na na siya.
Libre na bro. Ila ang kining barko back and forth og kaon.
Ako may bata ani bukol, no. Unsay findings niya sa doktor?
Wala lang.
Kuan to ning wala ko kakuan na to kay ning sinulatas Dr. Lubs basa.
Kuan dili nang sila ra may mobasa, sir.
Lugos mabasa?
Kay
Sila
Pero wala gud siya lang may kuan.
niadto mi sa
naa magay gisulat to ring sa luy sa kuan tong Mingo naa to sa resibo ba
mall.
Taon, lisod kini tulog ni magabi.
sa vitamins ba to.
Eh,
Wala man to.
Ha?
bali-bali ra nako, sir.
Dili to siya.
Di man siya kahaya, eh, bali-bali ra
Kaluoy.
Dili pa haya.
nako.
Dili gitagna doktor nga mao to siya.
So ito guys, yung bata guys na pinopost ko sa Facebook, sinishare ko sa Facebook guys.
Mo gani dili man to siya.
Kasi diba ikaw yung una nagpost sa Facebook, then meron nag-share. Then nakita ko sa no Facebook, kaya nag-share, sinishare ko rin sa Facebook.
Hapit tong kuan, sir. Ambi tong envelope sa baby lalom.
Ayun, mayroong
Dili to mao, sir. Pakita na ko nimo ang iyang kuan.
taong tumutulong, nagbigay, nag-abot ng
Dili to mao.
Dili to mao day.
kahit konting financial na tulong, makakatulong na rin to sa baby. Hello baby, Kyla, Kyla no? Kyla?
Kyla Marie.
Kyla Marie. Anong sa niyang naong kuan?
Ang pinakagtarong.
Kakalunggas.
Sus,
Samad-samad ra ba gud ang iyahang kuan.
Oh.
Hello. Si ito boss, oh, nagbili kami ng ano.
Salamat kayo.
Grocery yan.
Salamat kayo.
Oh, salamat kayo sa nag-donate ni Maria Cristina Bador at ni Edeline Mendoza.
Salamat kay
So maraming maraming salamat sa inyo sa pag-abot ng konting tulong. Malaking tulong na to para sa kanila. So ito.
Salamat, sir.
Hello baby. Ayun. Kawawa. Ako nung bukol no.
Gamay pa na to una.
Itong una gamay pa na siya kayo.
Gamay pa ni kay pagawas nagkadako nagkadako
Katawo niyo.
Pero dugay na ninyo gipa-check up.
Dugay na.
Wala pa siya ibulan.
Lalong steady sa wala lagi.
Pero sa pagkakaroon wala pa resita sa tambal nga.
Wala pa kay Envelope nga plastic.
Para mo kupos.
Lagi ko na
Oh.
Kuayan, envelope nga plastic ito kakailayan.
Kung ato sa Cebu libre na siya tanan.
Kaon kay amo gasto
Kaon ra.
DT.
DT.
Kuan i-update ra mi ninyo sir ma'am ug kuan kano ang schedule ana sa Cebu ba or sa Dumaguete. Kay baso na pay mo paabot pa og tabang ba? Mo paabot mo padalag tabang ba financial.
Salamat.
Sa ginagmay ra gud at least nakatabang tas kuan.
Salamat kay sir.
Oh, wala problema na. Kay tama gupon ning naluoy po mi ba kay kami po. Kami do naluoy po mi kay kabay mga bata gyud kay kami pila na mga 5 years na siguro mi wala pa mi anak pod.
Bata.
So <laughs> kabay mga bata lagi maluoy ko mi naay mga problema mga bata.
Magrasyahan mo taon,
So, muna siya. Makita na mo Facebook.
Muna siya kuan sir, muna iyang kuan ning tawag ani sa MRI.
Asa?
Kuasa, kuasa.
Mag-find this most. Usa nagsabot na day? Sa klase na?
Spectrum of above findings are most keeping in Chiari 3 malformation demonstrating occipital
I-zoom daw, i-zoom, i-zoom.
cephalocele.
So ito guys, ang findings sa doktor guys sa sakit ng bata guys ito. Karong pagkakuha na ning
Dili man po siya, lahi man po to imong giingon ter, lahi man to siya, di man to mao. Kani may tinuod.
Ni magulang. Hello, bye bye gyapon ni.
Bayi.
Hello. Tingala na ni. Dixie Kid. Dixie Kid. Oh, Dixie Kid. Pangalan ni Papa. Dexter, Dixie Kid. <laughs> Ah, dili ka musaw no? Ngisi ra. Hi.
Sila ba na sila.
So ayun mga kabunguton dyan, naghintay pa tayo guys sa ano sa schedule ng pag-opera ng bata kasi ano sa Dumaguete sa Cebu sana. So ano pa, hindi pa klaro yung ano guys kung saan ba talaga i-operahan yung bata, sa Cebu ba or sa Dumaguete. So hintay-hintay lang tayo sa ano
Schedule.
Maghintay lang kami sa ano, sa text or tawag nila kasi sinabihan namin sila na ano, magpa-inform lang kami kung ano ba talang araw o kailan ba ang schedule ng operation ng bata. Kasi baka meron pang gustong tumulong diyan. So pwede nyo lang kontakin yung pamilya ng bata. Yung sa post ko sa Facebook. Sa mga hindi pa naka panood doon sa Facebook, may post ako doon. Sa mga gusto nga tumulong doon, pwede kayo mag-direct contact sa kay papa nila. Kasi may cellphone number naman doon. So yun guys, maraming maraming salamat pala sa ano, sa mga nagpadala kay Tina Lanira Bador at saka kay Idilin Mendoza. Maraming salamat sa inyong lahat. At ayun, napaabot na namin yung kunting tulong sa kanila. So sana maging successful na rin yung operation ng baby guys. Kawawa kasi. Kami nga, naawa kami sa sitwasyon ng bata. Mahirap talaga. So yun, i-pray lang natin na sana maging successful yung operation ng bata. Kawawa talaga. So yun guys, dito lang tayo guys, dito lang muna tayo at i-update ko kayo sa ano, sa operation ng bata kung kailan. So maraming salamat, BrowJay Vlog here. Nagpasalamat sa inyo at God bless sa ating lahat.